Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kanina nga ay pumunta ako dito sa may Area G para nga bumili ng pinabibili ng daddy. Bumili nga lang ako ng mga hook tsaka dalawang concrete nail para nga dun sa pagsasampayan ng mga hanger sa loob tsaka yung mga bag. Pero bago nga ako tuluyang umuwi ay dumaan nga muna ako dito sa milk tea shop. Pagka uwi ko nga ay maya-maya lang ay ginawa na nga rin ito ng daddy. Hindi na kasi maganda tignan yung sampayan ko ng mga hanger dun sa may labas ng pinto ng kwarto. Kaya naman eto, pinalipat ko na nga lang dito sa may kwarto. Yung gagamitin niya nga dito na pagsasampayan ng mga hanger eh dati ko na nga sampayan ng mga uniform ng mga bata. Buti na nga lang at tinabi ko nga lang yun at eto magagamit nga ulit namin. Bali nagbarena nga lang siya dyan ng tatlong butas, yung pinakagitna nga eh merong hook. Bali yung ginawa niya nga dyan, ipinasok nga yung dalawang concrete nail dito sa may sampayan tapos tinalian niya sa may gitna. Para-paraan lang din talaga para nga magkaroon ng sampayan dito sa may kwarto. Nakakita nga ako nun sa Shopee kaso nga lang medyo mahal kaya naman sabi ko nga sa kanya eh D I Y na nga lang din namin. Isa talaga to sa kinaganda pagka meron ng tools yung mga mister natin tulad na nga lang nitong barena kasi nga pagka may gusto tayong ipagawa sa kanila ay makakagawa nga sila. Dati kasi talaga ay nanghihiram nga lang kami ng barena kaya naman tuwan-tuwa nga ako nung nagkaroon nga kami ng barena. Anyway, yung pangalawa niya nga palang sampayan na ginawa ay para sa mga uniform ng mga bata. Napakaganda nga ng quality nitong barena na ginagamit ng daddy kaya naman bagay na bagay talaga to pang Christmas gift sa mga mister nyo. Kaya naman i-add to cart at check out mo na nga yan, yung link nasa comment section. At mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ng daddy at dito niya nga nilagay yung mga hook ng bag. Simula kasi nung nilipat ko yung mga Durabox dito sa may tapat ng pinto ng kwarto ay wala na nga ako mapagsampayan ng mga bag. O diba, napakaganda at napaka-organized na nga tignan dito sa loob ng kwarto. Nang maiayos ko na nga yung mga hanger at saka uniform, eh sinunod ko naman ito mga bag. Maganda na nga yung ganito kaysa nga gulo-gulo lang sila dun sa may ibabaw ng Durabox. Eto namang I D, dito ko na nga rin sinampay sa may kwarto at eto nakakaawa na nga itong sinturon ng Daddy Gab. Abay pag nakuha mo nga yung thirteen month pay mo, eh palitan mo na nga ito. Ang hirap talaga pag wala kang istaka ng mga gamit tulad na nga lang nitong mga portable chair at saka mga camping tent, eh dito ko na nga lang sinabit sa may likod ng pinto. At dahil maalikabok nga dahil nagbarena ang daddy, kaya naman nagwalis na nga ako dyan tapos sinunod ko namang magma. Ang dami nga nagsasabi na ipa-vinyl tiles ko na nga rin daw tong kwarto kaso nga lang hindi pwede dahil nagbumoist nga po itong sahig dito. Kung isa ka na nga sa mga dati kong followers, alam nyo nga po na dati nga tong C R kaya naman nagmumoist talaga yung sahig nito. At isa pa, hindi na rin naman nalalayo yung presyo ng vinyl tiles sa tiles kaya naman isa nga yun sa mga minamanifest ko na mapatiles nga yung sahig dito sa kwarto. Hoping nga next year dahil ngayong December nga eh napakarami talaga namin gastusin. Anyway, yung gamit ko nga palang bedsheet eh itong no lukot no gusot bedsheet at kung gusto nyo nga rin ito ilalagay ko ang link sa may comment section.
At dahil lumuwag na nga dito sa may ibabaw ng Durabox kaya inayos ko na nga rin yung iba pang mga nakalagay dito at pinunasan ko na nga rin. Eto nga mga tablecloth na nasa ibabaw ng Durabox ay eto pa nga yung mga pinadala sa akin at tinatabi ko nga lang dahil ibibigay ko nga to sa mama ko at saka kay kuya. Wala nga akong mapaglagyan nitong picnic set at saka pressure cooker kaya dito na muna pansamantala. So anyway, nung nakaraan ko pa nga pinoproblema itong ipambabalot ko dito sa upuan at wala pa nga akong budget kaya naman ito naisipan ko na nga lang yung luma kong tablecloth na ito na muna pansamantala. Buti na nga lang at aesthetic nga ang kulay nito kaya naman bagay na bagay nga to rito. At dito naman sa may kabilang side at sakto nga naalala ko itong kortina na ginamit ko ng seventh birthday ni Sena at eto na nga lang yung ilalagay ko rito. At habang nasa sala nga ako, ay may naalala nga ako isang comment na palitan ko na nga daw yung carpet ko dito sa may sala. Kung isa ka po sa mga nanonood ng mga daily vlogs ko sa araw-araw, eh alam nyo pong bago lang po ito. Nalalapit na nga yung Christmas party ng mga bata, may naisip na ba kayong pang Santa gift o di kaya pang exchange gift? So eto nga laruan na to ay isang water dispenser at meron na nga rin siyang kasamang dalawang disposable na maliit na cup. Napaka-cute nga nito kaya naman paniguradong matutuwa nga yung batang pagreregaluhan nyo nito. Marami pa nga tong other design at eto nga yung napili ko, yung panda. At sa halagang one hundred eight pesos nyo nga lang siya mabibili. At kung gusto nyo nga rin ito, ilalagay ko ang link sa may comment section. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!